Napilitan pong mag-sorry mga kababayan itong reporter ng Bias Media dahil nag-iintriga eh. At hindi nagustuhan ng ating mga kababayan doon sa Netherlands mga kababayan ang kanyang intrigang katanungan. Una pa niyan mga kababayan, hindi nga siya pinansin ni Sara dahil malamang alam ni Sara na hmm, andito na naman itong mga intrigera. Sa harapan mga kababayan parang mga mga aamong tupa. Pero sa kanilang pagbabalita, grabing twisting ang ginagawa. Hindi pinansin nung una ni V P Sara Duterte mga kababayan at nung naipagbigyan, inintriga agad ang mga Duterte mga kababayan. Kaya kinuyog, pinagtulungan ng ating mga O F W mga kababayan at napilitang mag-sorry si Mariz Umali. Panoorin niyo po ha.
Duterte, even inside, nacha-charm niya yung mga tao sa loob.
Mm.
So,
Oh, eto mga kababayan ha. Oh.
mga tao sa loob.
Ah, andyan oh. Nakita niya si V P Sara Duterte.
Ayan po, uh, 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 katatapos lamang po ng kanyang pagbisita at uh, ngayon po ay pupunta naman siya
Oh. Mm. Mas inuna ni Sara Duterte mga kababayan ang ating mga O F W Pilipino, mga social media dyan, vlogger, supporter. Hindi nga vlogger, supporter, pero nagdo-document na sila na mismo mga kababayan at sinishare sa ating mga kababayan without bias, without twisting. Yan ang inuuna ngayon ni Sara dahil hindi na maaasahan itong media eh.
sa hospital para bisitahin naman po si uh, Executive uh, Secretary Miguel. Thank you, thank you. Thank you, Vice President.
Oh. <laughs> Nilayasan at hindi pinansin ni V P Inday. <laughs> Buti nga. At humabol mga kababayan, hinabol talaga ng bias media. Oh. Oh, habol oh.
Ma'am, parang ibig sabihin
Nung naabutan niya mga kababayan, intriga ang natikman ni Sara. Buti na lang mayroong mga Pilipino dyan.
po ba nun, parang, uh, uh, kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas?
Mm.
Meron din po kayong sinabi. Sorry, sorry, sorry.
Oh.
Sorry.
Sabi niya mga kababayan, tanggap na ba ni Digong na hindi siya makakauwi ng Pilipinas? Pakinggan niyo ang reaksyon ng mga Pilipino nandyan mga kababayan. Ah.
Sorry, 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 sorry.
Oh.
Sorry, sorry.
Paano? Hindi naman ganun.
Um, sorry po.
Oh, hindi naman ganun. Sige, magkamali ka ng salita. Bakit hindi mo pala dinala yung mga kasamahan yung mga anti-Duterte dyan na nagrarally? Wala na bang pambayad? <gasps> Ito mga supporters ni P R R D mga kababayan, araw-araw nandyan, napakarami. Pero yung mga ano, anti-Duterte, umpisa lang. Ngayon wala na, hindi na mahagilap. Wala na ba pambayad?
Uh, nagtatanong lang po.
Okay, relax, relax, relax guys, relax.
Mm. Oh, oh, grabe ka naman. Oh, <laughs> pinarelax pa mga kababayan ng mga tao dahil <laughs> na-offend oh, sa tanong ni Mariz.
Relax, relax.
Kayong sinabi na uh, sa Senado po na hindi
Mm. Ikaw, Mariz, baka ikaw ang hindi makauwi dyan. Mm. Siguraduhan mo lang na hindi bias ng reporting mo.
Okay lang tayo.
na hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa
Relax muna. Tabi kami.
Mm.
Pilipinas. Kayo po na
Relax guys, relax, relax.
Meron, meron po ba kayong ibig sabihin doon na, oo, sorry, pasensya na po kayo.
Okay.
Oh, mag-sorry ka. Mag-sorry ka. Oh, grabing testing na naman yan, mga kababayan.
Um, nagtatanong lang ako, nagka-clarify lang po ako kung ano.
No worries.
Mm, nagtatanong ng inter-
Na raw ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kahihinatnan dito sa International
Oh, oh, ayan na ang sinasabi, mga kababayan. Hindi ba narinig nito ang eksplanasyon ni Sara? Ang sabi ni Sara, mga kababayan, wala nang magagawa, hindi na maibabalik ng gobyernong Pilipinas si Tatay Digong at nakasalalay na lang ang bola dyan sa sistema ng I C C. Ngayon, tanggap na na ano? Ano? Hindi makauwi? <laughs> Sige daw.
Duterte ang kanyang dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kahihinatnan dito sa International Criminal Court ayon sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Pero ayon din sa bise ay hindi sila susuko at gagawin ng kanyang buong defense team ang lahat para siya'y makalaya at maibalik sa bansa sa lalong madaling panahon.
Sige ah. Oh. Oh.